Ayan na, sa mga nagsasabing hindi tuloy, tuloy na. <laughs> Rally ng INC, tingnan nyo ang confirmation, tingnan nyo, January 13. Tingnan nyo ang confirmation ng mga ating mga kasamahan sa INC. <laughs> Tapos, hindi sila binibigyan ng permit kasi okupado na daw hanggang March. <laughs> Pakinggan nyo. <laughs> What?
Pagka tayo masunurin sa gobyerno, masunurin tayo sa gobyerno, Nelson. Susunod tayo.
Susunod.
Yes.
Ano ba yung pinasunod na nila sa atin, Jen? Ano sabi nila?
Sumulat po tayo sa Quirino Grandstand na dapat eh doon talaga gagawin ito pong National Rally for Peace.
Ano ba yung nakakasakop dyan sa Quirino Grandstand, Jen?
Ang
National Parks Development Committee. na It's sahong ahensya na nasa ilalim ng Department of Tourism.
Yan, opo. Opo. Itatama din pala natin kasi parang mayroong mga vlogger ata nagalit sa kasalukuyang administrasyon ng Maynila.
Hindi sa local government yan.
Hindi po ito under ng local government ng Maynila ang Quirino Grandstand. Ibang ahensya po ng gobyerno ang nakakasakop dito.
National Parks Development Committee, Agency under ng Department of Tourism.
Yan. Yes.
So kapag ka gagamit ka ng luneta, gagamit ka ng grandstand, at ano pa man doon ng mga lugar, hihingi ka ng permiso sa National Parks Development Committee.
Yan. Hindi po sa lungsod ng Maynila, city government ng Maynila.
Hindi, hindi.
Oo, hindi po doon. Ngayon, ang kanila pong tugon sa aming liham ay ganito. Please be informed that the Quirino Grandstand is not available on 13 January 2025. Yan. Sapagkat meron daw pong mga naunang event dyan sa nabanggit na lugar.
Meron daw grupo na nakapagpa-reserve.
Yes.
Ha?
At ang balita natin, ang reservation natin hanggang Marso.
<laughs> Tagal na ba Marso?
<laughs> Yan po ang Oh, well.
Hindi kasi sabi nila, hindi, ipa-reset nyo na lang. Kailan ho ba?
Oho.
Mga Marso na.
<laughs> Ayun ang sabi. Kaya po,
Wala ka na ng choice, di ba?
Ang National Rally for Peace ay napunta po ng Liwasang Bonifacio.
Yun.
Oho.
Yun ang ano, oo.
Yun ha.
So, Liwasang Bonifacio.
Opo.
Kasi ang Liwasang Bonifacio ay isang, kung tawagin ay Freedom Park sa City of Manila. Ibig sabihin, pwede kang magsagawa ng pagtitipon niya.
Open yan eh. Freedom Park talaga yan.
Open.
Yes po.
Kahit huwag ka nang kumuha ng permiso. So kung doon sa Quirino Grandstand, ay sabi, hindi ho kayo pa pwede dito kasi may grupong gagamit.
Oo. May nauna na pong gagamit sa naturang petsa.
Oo. Eh, di doon tayo sa pwede.
Ayun.
Eh, ang pwede ho, yung Freedom Park sa Quirino, sa Liwasan.
Oo. Oho. Kaya kung sasabihin nila, ako, hindi magka-traffic, eh, dapat doon kayo sa Quirino. Eh, doon nga ho talaga ang gusto namin.
Oo.
Gusto na namin talagang doon eh, kasi mas malawak po doon at baka hindi po gaanong makasikip ng daloy ng trapiko.
Gusto nga namin doon eh.
Pero ito na po, naka-schedule.